natin ang mundo ng laro May kosa mas matindi pa sa mga ego At kano kapag bumanat sa may Katumbas ko'y ilang tumbok sa akin Dila na hindi na nagbabago ng tumbok Hinasa ng panahon Kasabay ng beatboxong estilo At inilapat ang mga letran sintigas Like iskudero At ilang kwentong barbero Ang aking natanggap Ang masapawan ng pangalang ko Kay hirap matanggap Ako yung bata na gustong gustong gawing bataan Ng na veteranong naturing ang utak Ay walang laman Magko-compose ng English rap Na ampon puntiri ay magpabong Sa nagpapanggap na Inglesero Mga bobong magpronounce Full effect Pero ang rhyming ay na discorrect Hindi matake ang pagarte. Sabi ni Derek Wala kang karangalan Para sa akin magyabang Isa ka lang na tagahanga Na gusto sa akin magabang Ikaw ay bata para sa akin Huwag kang magmagaling Wala ka pa sa kalahate ng aking narating Ngayon ka palang sumisibol At bigla sumulpot At kung para sa akin Na kay dami ko nang nasundo Nang dahil lang sa pagrarap Kay dami nang naingit Pinapagana ko ay utak at hindi ang damit Kasi ang iba ay nagrarap Para lang sa chika Eh paano kung hindi na uso Bigla ka nalang lilikas. Hindi usapan kung veterano O maging baguhan. O kung ang may kay nasa kaliwa O nasa kanan Ang importante para sa akin Ay maging malaya Hindi yung tipong champion kanan Dahil lang sa daya Hindi ka dapat magangas O umasta na sikat Alam ko, alam mo rin Na alam din ang lahat Ika'y nagbibingi-bingihan At nagpapakadisente Na sa so tuwing ito Ay tabi na papanggap kang inusente Ang aking flow na simple pero di na Ang mga rhymes doon buo pero malayong magbutal Ipinamalas na ang husay sa mga klase ng duelo Kung ikaw ang makakalaban di ko kailangan pang bumuelo Di naging basihan sa dami ng iyong alalay Ang pagiging magaling wala sa estado ng buhay Laki man sa tundo walang sapat na pera akin kantay di kalidad at yaman po ang letra Hindi ako nagbibitaw ng mga patapon Isang talento na hindi pinansin ng ilang taon Ako yung preso na pinapangarap mong bumaba at gusto mo kong isama sa iyong pagkada pa Ikaw ang nagsimula, ikaw ang unang nagpahangin Binabako na ano na mula sa pinilakang amin Hindi ka bagay mag-artista, tanggalin ang maskara Batal yung aking nakalaban, tinumbak kong mag-isa Sa mga gusto maghari na ang trono ay bunyong Kung gusto mong makaisa, humalik sa aking kumbong With my group, dos talentos in 187 mobsta Sa pulang humahatol, sa mahusay na makata, may kosa Ngayon, pakinggan ang mga sinasabi Oga, oh ba't na wala yung beat? Kala ko na. Di pare, sample pa lang yun eh. Ah, ganun ba? O sige, ulitin natin. Yan, ulitin natin. Sample pa lang eh.